Oh, malinaw naman pala eh.
Mali lang siguro tita yung posisyon ganun.
Mm.
Mm. Huwag mo nang baguhin.
Kain tayo guys, kain, kain. Masarap ang ulam namin. O, diba?
Ang sarap nito ng isdang to.
Mm.
Akala ko galunggong, ngayon ko lang na-find out. Ang tulis pala ng bibig.
Mm, mm.
Ang sarap pa naman.
Mm. Mga simpleng luto lang, mas masarap pa nga eh.
Mm.
Yung ano po?
Mga simpleng luto. Malinaw.
Mm.
Mm, opo. Ang ganda ito.
Mga kamatis.
Bagay na bagay ito sa isda.
Dapat pala nagdala, na, nagdala pa ako ng tomato sauce dun eh, ay ng chili sauce dun eh.
Bakit?
Hindi ko mag-alala tita, sa may linggo pa.
Masarap na sausawan.
Opo.
Ang daming garlic niya. Kaya tignan mo lasang-lasa yung garlic.
Mm.
Mm. Ang sarap. May kanin pa, ma.
Ayoko na. Gawin kong three minutes. Para may ads.
Ayaw.
Hala.
Mm. Ayaw na maniwalang magnanay kayo. Nanay, nanay siya.
Kaya niloko ko siya eh. I'm a mother and my daughter.
<laughs> You're kidding me.
Kahit yung mga ano, kahit yung mga kaibigan ni nanay, hindi sila maniwala.
Mm.
Line of three pa lang daw ako, hindi sila maniwala ng fifty anyos na ako.
Mm. You look like younger.
Uh, malakas pa si mama. Parang si nanay, no?
Mm.
Pero makikita mo rin kay nanay na ano, hindi na rin siya kasing lakas ng dati, pero malakas pa siya.
Huwag kang magsalita, mag-voice record na naman ako dun to.
Nanay lang naman.
Alam mo, pagka ano,
Ano po tita?
kinukubaran ko eh, nung mga salta pagka nagbablog ako.
Mm.